Okay guys, mag-install ako ng tiles ngayon. Lagyan ko siya ng ganito. Yan. Ito yung ilalagay ko yan. Gagamit ako ng Builder Bond Pioneer. Wala na. Ubos na yung bond natin. Yan, ganito yung paglagay nito. Yan, lagyan ko ng ganyan siya. Yan. Yan. Nilagyan ko siya ng ganyan. Tapos, yan. Nilagyan ko siya para ma-install. Oh. Si patapos na to na, malapit na siya matapos ito. I-install ko pa yan. Yan, i-install ko pa itong lababo. Malapit na ito matapos. Ito. Ito, patatapos na rin to. Ito na lang yung kulang. Tapos yung dito, yan, konti na lang. Tapos hanggang dito na lang yan. Yan. Dito sa kanto yan.
Tapos yan dito. Guys, papalapit na to yan. Lagyan ko lang ito isa ng glue. Yan, nilagyan ko siya. Ito pang dugtong yan. Tapos papunta dito, papunta doon sa ilalim. Doon. At pati ito nilagyan ko na lang yan din. Yan. Tapos ididikit ko yan. <clears throat> Pasensya na kayo kasi wala kasing tagahawak. Kaya mahirapan tayo. Mahirapan natin tingnan. Kaya ganito yung gagawin ko. Ganun. Yan. Ganyan ko lang siya. Yan. Dikit ko lang siya dyan. Tapos di ko masyado mano. Tansya kasi walang hawak eh. Kaya ganito. Ganun lang yung ginagawa ko. Yan. Yan. Tapos ganyan. Ito yung isa, ganito rin. Ganyan lang siya guys. Ganun siya kahirap guys kasi wala na. Hirap kasi wala na. Kulang-kulang yung ano. Pagdikit natin kaya hindi siya mas pwedeng didikit, kulang eh. Kailangan makapal. Lagay natin dyan. Ito dito, kulang, wala na. Hindi pwede. Yan. Kailangan natin tanggalan siya guys. Gaganyanin. Tapos ilagay natin dito sa kabila para ito ay magkaroon.
Ito, kapal dito na guys. So, hindi nakadikit sa ano. Yan. Malaki yung kulang niya. Kaya delikado ito. Oh. Di mo lang nakadikit guys. Delikado siya. Delikado marami. Yung semento. Pag hindi kasi pantay yung semento, mahirap. Mahirap ito. Pag yung semento ay hindi pantay, sigurado talaga bubuka talaga ito. Kaya yan, ganun siya.
Ito pala yung pininturahan natin na natapos na. Kaya yan. Patapos na yan. Konti na lang. Yan. Ganda yung cabinet. Kaya guys, thank you. Paki-like na lang at subscribe para updated po kayo sa mga ipopost ko na susunod. Oo. Marami pang gagawin ko na mga project. Mahirapan lang kasi ako mag-video kasi ako lang mag-isa. Kasi bago ko lang kasi ito ginawa. Kaya sana pagpasensyahan niyo na yung bago kong ginawa na mga video. Okay, thank you.